Kumusta sa lahat? Kung may alaga kang aso, napakahalagang malaman kung paano haharapin ang mga emergency. Ngayon, pag-usapan natin kung ano ang gagawin kapag may nakain na nakakalason ang iyong aso. Una sa lahat, manatiling kalmado. Hindi makakatulong sa iyong alaga ang pagpapanik. Tignan ang kalagayan ng iyong aso. Nagsusuka ba siya? Nagtatae? Naglalaway? Nanginginig? O nagkakaroon ng seizure? Kung oo, kunin agad ang iyong telepono at tawagan ang iyong veterinaryo. Napakahalaga ng oras. Ngayon, pag-usapan naman natin ang hydrogen peroxide. Oo, maaaring narinig mo nang pwede itong gamitin para pasukahin ang aso. Ngunit mag-ingat. Habang maaari itong magpasuka sa iyong aso, maaari rin itong makapinsala. Ang paggamit ng hydrogen peroxide ay maaaring magdulot ng aspiration pneumonia. Ito ay kapag ang suka ay napunta sa baga na nagiging sanhi ng malubhang komplikasyon. Palaging kumonsulta sa iyong veterinaryo bago ito gamitin. Kung hindi mo makontak ang iyong veterinaryo at sigurado ka sa nakain na lason, gumamit lamang ng three percent hydrogen peroxide. Ang dosis ay isang kutsarita para sa bawat five pounds ng timbang ng iyong aso. Ngunit huwag itong lalampas sa tatlong kutsara. Gumamit ng syringe or turkey buster para maipasok ito. Pagkatapos ibigay, ilakad ang iyong aso para matulungan itong magsuka. Ngunit tandaan, ito ay huling paraan lamang. Palaging subukang kumuha muna ng payo mula sa propesyonal. Iwasan ang pagbibigay sa iyong aso ng gatas, asin, o anumang iba pang home remedy. Ang mga ito ay maaaring makapinsala sa halip na makatulong. Ang ilang mga lason ay maaaring magdulot ng mas matinding pinsala kung isusuka pabalik. Kaya napakahalaga na makipag-ugnayan sa isang veterinaryo. Mas mabuti ang pag-iingat kaysa sa pagsisisi. Itago ang mga nakakalason na bagay sa abot ng iyong aso. Ang mga bagay tulad ng tsokolate, ubas, ilang halaman, at mga panglinis ng bahay ay maaaring nakamamatay. Laging maging mapagmatyag. Panghuli, laging ihanda ang numero ng Animal Poison Control Center. Kung hindi available ang iyong veterinaryo, maaari silang magbigay ng mahahalagang payo. Huminga ng malalim. Kaya mo ito. Ang mabilis mong aksyon ay maaaring makapagligtas sa buhay ng iyong aso. At hey, kung nakatulong ito, mag-subscribe sa aking channel para sa mas maraming tips sa pagpapanatiling malusog at masaya ng iyong mga alaga.
Salamat sa panonood at alagaan ang inyong mga mabalahibong kaibigan. Paalam sa ngayon.